Paano magpalit ng pangalan dito kay Poppo Live? Kasi usually, di ba, kapag nag-sign up tayo, ang nakalagay na pangalan is, halimbawa, ang ginamit natin is Gmail, nag-automatic kung ano yung pangalan natin sa Gmail, yun din yung nandito, or minsan buong pangalan yung lumalabas. So, sa mga gusto pong magpalit ng name nila dito kay Poppo, click mo lang po itong may arrow. And then, click mo po itong may parang lapis. Tapos, eto po, nickname. Click mo po yan. And then, dito po ay pwede mo nang palitan yung pangalan mo. Halimbawa, tunay na pangalan mo. So, sa mga nagtataka nga pala kung bakit Naya. Kasi di ba yung name ko is Ayiane. So, pinal- <laughs> binaliktad ko lang siya. Para maiba naman, di ba? Yun, ganun lang po magpalit dito ng pangalan. Yan, halimbawa, papalitan ko to ng Ayiane. Ganyan. Tapos, depende sa inyo kung gusto nyo rin lagyan ng design, ganun. Tulad sa akin, di ba? So, ayan. Napalitan na yung aking name. O, di ba? Dito lang po kayo pupunta lagi sa arrow na ito. And then, itong may lapis. And then, click nyo yung nickname. And then, ise-, iselect nyo na kung ano yung, ay, ilagay nyo na kung ano yung gusto nyong pangalan. Tapos, sa pagpapalit naman ng profile picture dito kay Poppo, ganun din guys. Click nyo lang din tong arrow na to. And then, itong may lapis. And then, halimbawa, ayan, isend mo yung gusto mong picture. Halimbawa, ito. Yan, igaganyan mo lang sa, idadrag mo lang siya papunta dito sa may pinakamalaking part na to. Yan, igaganyan mo lang siya kung ano yung gusto mong picture. So, ayun lang guys. Ganun lang mag-edit dito kay Poppo Live. Ganun lang kasimple. Yun lang and thank you for watching.